Apat na membro ng isang pamilya ang walang awang minasaker sa Kainta Rizal kagabi. Lumalawa sa investigasyon na kamag-anak din ng mga biktimaan suspect sa krimen. Nagpapatrol si Dominic Almilo. Sa loob ng bahay ng pamilya si natagpuan walang buhay at naliligo sa sariling dugo, ang mag-asawang Amado Sr. at Elizabeth, ang labing dalawang taong gulang na anak na si Amado Jr. at sampung taong gulang na si Fritzy. Tagtad sila ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Ang bunsong si Fridzy, may nakabon pang pa kutsilyo sa lieg. Natagpuan naman ang bangkay ng anak na lalaki malapit sa pintuan. Nakita niya yung pangyayari. Siguro nasa sa pintuan siya, patakbo siya. Oh. Nabutan siya ng suspect. Ayon sa ilang mga kapitbahay sa pagitan ng alas 11 at alas 12 kagabi na makarinig sila ng pagtatalo at kumosyon dito mismo sa bahay ng pamilya si Bar. At matapos daw ang 15 minutos ay bigla na lang tumahimik at alas 5.30 na kaninang umaga nang madiskubre ang krimen dahil sa mga dumaloy na dugo dito mismo sa pintuan ng kanilang bahay. Sospek sa krimen ang 24 na taong gulang na pamangkin ni Amado na si Fortunato Junjun Asibar. Nag-inuman pa kagabi ang magtsuhin Dinig na dinig ng kapitbahay na si Aida Marco ang kaguluhan. Saklolo daw, tulong, sumagot yung ina na, dyan, tama na. Tapos sumigaw yung bata na, sa saklolo. Pinag-aaralan pa ng mga pulis ang motibo sa krimen. Pero napag-alamang galit ang sospek sa kanyang tsahin dahil sa masasakit umanong salitang binibitiwan nito sa pagtira niya sa bahay ng mga asibar. Meron din silang na narinig dun sa babae si Elizabeth na bakit ka nagpatira ng mamamatay tao rito. Matindi naman ang galit sa sospek ng mga naghihinagpis na kaanak at kaibigan ng mga biktima. Simonyo siya, wala siyang awa, wala siyang kaluluwa. Patuloy pa ang paggalap ng pulisan ng impormasyon sa kinaroroonan ng sospek. Dominic Albelor, Patrol ng Pilipino.